Morning guys. Gulay namin, oh. Inuud, sayang. Repolyo. Tapos ito, sili, uh, bell pepper, atsal sa amin. Inuod yung mga ano dito guys. Walang pitsay ngayon kasi inuod daw mga pitsay. Okra. Yan, oh. Tapos sibuyas. Hey Joe, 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 Joe. Sibuyas. Paano to guys? Pang ano sa isda? Pang sabaw ba, sabaw? May kahoy to dito guys eh, malaki. Natumba ni ano, Udit. Tapos yan palit. Kaya sunod semana siguro. Dito ko Mindanao ya. Sahong mga anak. Di man, mo dua-dua oras eh. No. Dugay-dugay na pod. Dako na, di na mo dool siguro to na ho. Ayun guys, handang halaman oh. Mahilig tayo sa halaman guys eh. Manila, nagtatanim din ako ng halaman, mga gulay. Yan. Pero ngayon guys, punta tayo ng ano, ilog, kuha tayo ng suso. Ulamin natin, tapos gataan natin guys. So let's go. Ayan guys, oh. Ang pagdating natin dito, ito binanatan natin. Simula doon sa barang ano, yung auditorium hanggang doon sa taas. Yan ang tirik yan guys. Grabe. Nanginginig yung tuhod ko, dalawang dalawang balik. Kaya pag pagbaba nito, hindi ko na hindi na nagbabike, ano na lang. Lakad na lang kasi ubos yung brake pads natin dyan. So yeah, ito guys, isa din to na damage ni Odette, kaya yan, bago na yan oh. Binagsakan ng mga ano yan, kahoy tsaka niyog.
Nakawawa talaga dito sa amin guys. Ay hindi sa dito sa amin, kaunti lang yung mga bahay na ano. Pati sa amin yung kusina binagsakan. Doon talaga sa bandang dulo ng Southern Leyte. Doon talaga yung grabe doon. Mag-isang taon na yung ulit ngayon December pero hindi pa rin nakabalik yung mga bahay. Yan o. Tagpi-tagpi pa. Kasi wala nang ano eh, walang niyog, walang hanap buhay. Mayroon man putol-putol. Pero yung kopra wala talaga, sa ano na lang umasa doon sa may mga city. Maasin City paggawa ng kung ano na lang ginagawa para na maka-extra. Tingnan mo yung niyog guys oh. Yan oh. Yan. Oh. Bubo ah. Ito talaga. Abot pa ng five years yata ito dahil wala pa eh. Wala pang yung dahon na parang sa gitna, yung puso, wala pa eh. Diba? Ito. Mayroong maraming putol. Marami daw yung putol din amin dito guys. Papunta tayo doon. Dito tayo sa may amin. Kaya yung malibo na guys, yung dami ng damo dahil eh, wala makupas eh, kaya hindi na hindi muna nilinis yung ano mga damo. Malinis to uli pag mayroon na makukupra. Kaya kawawa talaga yung ano guys, itong Leyte. Laging tinamaan. Yolanda doon lang sa bandang dulo ng Leyte. Ngayong Odette dito naman sa kabila, sa east west yung Tacloban eh. So yun. Tingnan mo guys oh. Dito sa amin to. Yan oh. Mayroon namang ilan-ilan pero hindi yan ano. Mahuhulog na lang yan kasi kaunti lang eh. Hindi, pinabayaan na lang yan. Panggata na lang yan. Oh. Baka. Panggata na lang yan, ano na yan. Mga niyog na yan. Ito yung avocado dito guys. Malaking avocado namin dito. Oh. Malaki pa naman yung bunga dito ng avocado. Wala na. May kaunting mais. Kasi yung saging, mabilis lang naman yung saging guys. Isang taon lang yan. Pwede na mamunga. Yan, may mais.
Kaunti lang kasi ano to eh. Hindi maganda. Dati, nagtanim kami ng mais dyan. Yung ano pa nito. Dito pa yung tatay natin. Tatay ko. Masipag yun eh. Ito may ano dito. May kamote. Kay Brad to na kamote. Ayan. Asawa ng kapatid kong babae, bunso. Siya na nagkukupra dito. Eh, mayroon dito sa baba kasi takip na yung ano dito eh. Takip na yung bagyo. Mayroon ng mga kupra. Ayan. Eh, yung pinuntahan natin yung nakaraan guys, yung dun sa may bundok na talaga yung dinajagingan natin. Marami talaga ano doon sa amin, maraming putol. Uh, maraming nakakalbo, matagal pa yun babalik. So dito, patag kasi ito dito, takip na no, ang bundok na yun, no? Kaya mayroon pa natitira. Yan. Siguro December malugi uh, sa itong darating na Pasko, mayroon sila mga kopra dito pang Pasko. Eh, ako kasi wala na, wala na akong makuha sa Pasko. Dinala ko na dito ngayon, bakasyon. Tapos dito ako ng Mindanao sa mga anak ko guys. Ayan, mayroon dito. Yung sapa na yan guys. Kuha tayo ng suso. Ang ulam natin tanghalian. O, ayan no. Mayroon tayong napulot. Panggata natin to guys. May ano no, may tubo no. Hahanapin natin yung mga suso na lang. Kaya meron tayong panggata. May mga saging pa dito. Medyo may ano pa, may pang-ambag-ambag pa sa panglaman tiyan pa kasi may saging. Uy, bumulok. Wala, wala.
So iwan naman natin yung niyog natin dyan guys. Bababa lang tayo doon. Doon tayo sa baba. Isa. Parang walang suso guys. Kaunti lang ha. Patay. Ito. Maliliit. Yan o. Yan, suso. Yan. May isang niyog na naman tayo guys oh. Panggata.
Yun, medyo marami-rami na yung kuha natin. Pero kulang pa to, may nabutas. So ito guys, lipat lang natin tong suso sa sombrero natin kasi butas na yung lagayan ng ano natin, yung dahon ng saging. So ayan, pero ano guys, pag pumunta kayo ng ilog, bawal ano, dapat hindi magdala ng ganitong kulay, light color, kasi takot ang mga ano dyan, mga ulam. So may meron, meron tayong nakita ano guys, no, yung panghuli niya ng mga ano, yung palos, crab at saka yung pasayan. Sira na siguro yung nadala ng malakas na ano, agos.
So yun guys, no, kita yung coconut uh, fiber o ano, bunot at saka yung itong bagol. Ginagawa yung ano dyan guys, uling, binibintayan namin guys. Kaya doble kita pag may ano, niyog. So guys, tama na to guys. Uwi na tayo. Malakas pa kasi ang tubig. Lalo na doon sa taas, malakas, mas lalong lakas doon. Ibig sabihin, uh, ano yung long suso doon, medyo mahina. Nagtatago pa dahil malakas yung tubig. So, tama na to. Ayun to guys, hindi natin tulutuin agad. Ano muna natin to, itambay muna natin to ng dalawang araw. Lagyan ng tubig, tapos tambay sa uh, timba o kaya tabo. Lagyan ng tubig para malinis talaga siya. So yun guys, no, may dalawa tayong niyog. Tapos yan, itong suso natin ay pwede na itong lagyan ng isang niyog lang. Malasa na yan guys. Lagyan natin ng oregano at saka dahon ng ano, lemongrass. Yan, isang niyog lang sa isang ano. Tapos nung isang niyog na to, magulay na lang tayo guys, mga sa sunod na araw. So tara, uwi na tayo guys.
So yun guys, no, tips lang pag nanguha ng ulam sa ilog ay bawal talaga yung mag-ingay guys. Tapos yung dapat suot natin ay mga dark color para hindi tayo mapansin ng mga uh, halamang ilog guys. Ulam sa ilog. So yun guys, uwi na tayo kasi malayo-layo pa yung lalakarin natin. Ayan, sombrero natin, no, kitang-kita yan sa mga ano, mga crab saka shrimp. Kahit suso nakikita yan. So yan, medyo marami-rami din siguro nanguha ng suso dito guys, dahil yung uh, kuha natin dito ngayon ay medyo maliliit pa siya, hindi pa ganong kalakihan. Ayan o, pakikita natin sa inyo, medyo maliit pa siya guys. Ito malaki-laki na ito. Pero hindi ito ganun, may malaki pa talaga nito guys. So medyo mainit na oh, tanghali na to guys, mga siguro malas onse na to ng umaga, kaya mainit na kahit nasa ano tayo, nasa lilim tayo na ano.